Mga anak, Prencess, Boyong, nandito na ako. Galing ako sa palengke. Yahoo! Nasaan kayong mga anak ko? Wala sa bahay kubo? Kuya Boyong, iduyan mo ako! Sige, pero kapag katapos mo, ako naman ah. Okay! Kumapit ka na mabuti, Prencess. Iduduyan na kita. Dahan-dahan na, Kuya Boyong! Para hindi ako mahulog sa baba! <laughs> Takot na takot ka naman, Prencess! <laughs> Ang saya-saya magduyan! <laughs> Prencess, ako naman iduyan mo! Kanina ka pa dyan eh! Okay pa! Yes! Makakapagduyan na din ako! <laughs> Boyong! Prencess! Nasaan kayo? May pasalubong akong dala! Ay, si Nanay Bebang! Nakauwi na! May dalang pasalubong! Hoy, Prencess! Huwag mo akong iwan dito! Iduyan mo ako! Mamaya na, Kuya Boyong! Kakain na ako ng merienda! Nay, Nay! May binili po kayong pasalubong para sa akin? Siyempre naman, Prencess, may binili ako. O ito, puto, hati kayo ng Kuya Boyong mo, ha? Ayos! Akin na lahat to! Hindi ko bibigyan si Kuya Boyong! <laughs> Nay! Nasaan po yung pasalubong ko? Prencess, bigyan mo ng puto yung Kuya Boyong mo. Apo, Nay! Wow! Puto! Gusto ko yan! Hatian mo ko, Princess! Kuya Boyong, etong sa'yo, ha? Eto yung puto mo! Ano yan, Princess? Ang liit naman yan! Ayaw mo? O akin na lang to? <laughs> Nayo, si Princess ayaw magbigay ng puto. Princess, bigyan mo yung kapatid mo. Binibigyan naman kita, Kuya Boyong, ah. Ayaw mo lang kunin. Lakihan mo kasi. Sige na nga. Oh, ayan na. Malaki na to, ah. Ang liit pa rin. Ayoko niyan. Eh, di akin na lang ulit. <laughs> Oh, no! Princess, bigyan mo ko ng puto. Ayaw mo naman kasi tanggapin, Kuya Boyong eh. Madaya ka eh. Akin na yung hawak mo. Ako na maghahati. Ayoko nga. Sa akin binigay ito ni nanay eh. Anong sabi ko sa'yo, Princess? Bawal magdamot kasi magagalit si Lord. Opo, Nay. Hatian mo si Kuya Boyong mo. Ah, eto na Kuya Boyong ah. Nahati na. Ano ba yan? Unti na lang yung akin. Ayaw mo ba? Akin na lang tong puto. Pwede na yan. Huwag mo nang bawiin. Kunyari ka pa eh. Ah.
Mmm, ang sarap ng puto. <laughs> Mmm, ang sarap ng puto. Ang tamis. <laughs> Kayo, Nay, gusto niyo po ng puto? Parang gutom po kasi kayo eh. Sa inyo na lang yan, princess. Hindi pa ako gutom. Bakit po kasi isang puto lang na yung binili niyo? Di ba? Tatlo tayo. Dapat nag-iisa tayo. Eh kasi, wala tayong pera pambili ng madaming puto eh. Kaya maghati na lang kayo ng Kuya Boyong mo dyan sa isa. Hayaan mo, Nay. Paglaki ko, bibigyan kita ng maraming maraming pera pambili ng puto. Ako din po, Nay. Kapag yumaman ako, bibili ako ng 1 million puto. 1 million na puto? Ang dami naman nun. Mapupuno tong bahay natin. Para hindi na po tayo maghati-hati. Lahat tayo may puto. Ay, ang mabait naman ng mga anak ko. Kaya mahal na mahal ko kayo. Huli ka, Maring Bebang! Nakita rin kita! Maring Iska! Nasa rin pambayad mo sa utang sa tindahan. Ang tagal-tagal na kitang sinisingil ha. Magbayad ka na! Mare, pasensya ka na. Wala akong pambayad. Wala akong pera. Kung hindi kayo magbayad sa utang nyo, palalayasin ko kayo dito sa bahay kubo. Naintindihan mo ba, Maring Bebang? Maring Iska, wag mo naman kaming palayasin. Wala kaming bahay. Nakapagdesisyon na ako. Dadalhin ko yung barangay tano dito para palayasin kayo dito bukas. Nay, saan na po tayo pupunta? Palalayasin na po tayo ni Aling Iska. Guys, palalayasin ko na sila bebang sa bahay kubo nila. Gusto nyo ba yon? Mag-comment lang kayo para sa part 4. <laughs>